Okay. Tingnan natin yung ano, kaTechRam, yung tulay. Oh, diretso na. Oh. Hindi na masyadong ano. <laughs> Daig pa daw si Tito. Oh. Tito, dito muna kami. Welcome, Tito. Oh.
Yung dog to. Kevin. Yes.
Yung kasama niyo.
Kevin, GTR. Yung purple.
Anong logo ng ano, GTR?
G, G, T, tsaka R.
Anong sports car yung ano, logo ng Cobra?
Nissan. Mustang.
Mustang.
Shelby.
Tsaka horse, ganyan.
Shelby yung ano, Cobra Shelby yata.
Ah, yung Cobra, yung Cobra.
Dalawang ano yung logo. Ayun yung mas mabilis, Cobra.
Ay, nakita ko yung Cobra.
Shelby nga. Ayan. Yan.
Oo, oh, ayan pala.
Ayun yung mas mabilis.
Pinakamabilis.
Ganda, nakita ko hindi ko pa makita yun.
Hindi, may mas mabilis pa dyan. Hindi, yung sa akin sa kanya.
Ganun
Bakit?
Yung mga kanta ni Bayaw kaTechRam, nakakapanibago. Mga love song.
Ah, French. French? Okay. Eh, bakit ito ba isabog? Kaya hindi ba
Bayaw, puro love song yung mga music mo, napapansin ko lang. SweetMary, puro love song yung mga kanta niya kanina pa.
Nakaka-relax naman.
Ah, hindi ba mas nakaka-relax katabi mo si SweetMary, ganon?
Okay, dito na pala yung ano.
Kanina pa siya gumagawa. Ano bang ginagawa ni Bayaw?
Naglilinis yung mga lalagyan ng tubig.
Nakakasipag ka pala, SweetMary.
Sabi, buti nalinis mo ngayon yan. Natuwa nga ako eh. Kasi nakaano dito. Kaya yun ang pinag-uusapan namin. Buti naman na inano mo ngayon. Kasi that time gusto ko sana tanggalin. Kasi daw sayang daw yung tubig.
SweetMary, basa yung likod niya, punasan mo.
Ha?
Basa yung likod niya, punasan mo.
Hindi naman masyadong basa.
Oh.
Hindi naman.
Sineset niya po yung music kanina pa, laging love song.
Maglabanan tayo.
Fishnet sa paligid siya.
<laughs>
Naninira ng pala yung bola.
Ah, lalagyan ng fishnet daw buong ganyan. Titignan natin.
Ayan yung tunog kaTechRam mo. Linakasan pa.
Ha?
Hindi, sige, okay lang. Bayaw, okay lang na malakas. Para marinig ng mga kaTechRam yung tugtog niyo.
Ano nga yun? Ano ba? Ano yun? Sino mga singer na yan, Kuya Brian?
Ha? Tagal na yan.
Anong si... Ah?
Tagal na sila.
Westlife ba yan? Tama ba?
Boyzone?
Ay, boy.
Ah, boyzone ka pala.
Oo,
Sige, dito ako, baka nakakaabala ako.
Nagano siya lang ng tubig.
Kala ko pinupunan niya ng tubig.
Pupunuin niya ng tubig niya.
Kala ko pupunan ka na ng pag-ibig. Ay,
Tubig.
tubig pala. Okay, dito mo.
Malapit lang sa tubig.
Malapit lang sa tubig. Tubig, pag-ibig. Okay. Bayaw, baka naman nagpapakitang gilas ka lang dyan, ha?
Nagkataon lang.
Ah, nagkataon lang daw.
May ano yan eh. Yung pag naglalaba talaga siya, may araw talaga. Tapos lahat niyan. O, katulad niya, naabutan ko nang naglaba. So, yun ang laba niyang ano, araw. Pinapatuyo niya muna. Natapos na pala kumain si ano. Brian din. So, natapos na si ano kumain.
Ikaw naman, Kuya Eric, di mo kami hinintay. Ang bilis mo naman.
Gusto ko kasi ni Bayaw kaTechRam punuin lahat ng mga drums.
Oh, hello po, kain po.
Kiki, wag mo kaming intindihin. Si Bayaw yung intindihin mo dyan.
Ay, oo. Kuya ako eh. Kain. Kain tayo.
Yung cup mo, Bayaw.
Sabi mo yung gulay. Siguro na lang natin, kahati na lang tayo. Hati. Hati. Ubusin na ninyo yung gulay pala. Delikado na po. Sa labas ba yun? Ay, ginagawa ng fertilizer din, no? Pwede din yata din yun. Lalagay.
Hintayin mo naman ako. Umupo ka muna.
Kuya Rick, ang ating future piloto or auto mechanic or police. Final decision.
Opo.
Okay. Sa ngayon, ano yung pakiramdam? Masaya, malungkot?
Masaya.
Bakit masaya?
Dahil nakabalik na ako sa tahanan.
Okay. Anong mamimiss naman ni ano? Anong mamimiss ni Kuya Dave at ni Kuya Luis kay Kuya Enrico?
Ano po, tuwing umaga po, lagi po siya nakikita. Tapos yung mga drawings po niya na magaganda po.
Si Kuya Luis.
Yung pagtuturo po niya sa mga bata and yung pagpuporsigido po niya sa sarili niya na lumakas po siya.
Okay. Gusto kong marinig ano yung maipapayo niyo kay Kuya Enrico. Sinong gustong mauna?
Ano, yung sa ano po, kung sa bahay po, pinupursige niya pong lumakas po siya. Ipagpatuloy lang po niya na pag po siyang i-stop kahit saan man po siya naroon. Yun lang po. Mas mag-ingat lang po siya talaga.
Si Kuya.
Ano po, yung ginagawa niya din po sa bahay, pagpatuloy niya po and kain po siya ng marami, yung mga healthy po na food, and then yung isipin mo na lang, andito kami nagmamahal sa'yo. Ingat ka dito sa inyo.
Okay. Si Kuya Enrico, ang ating future piloto, ano yung maipapayo mo naman sa dalawa?
Tuloy lang lumaban.
Patuloy na lumaban. Okay. Oh, ano yung gusto mo sabihin sa lahat ng mga kaTechRam, especially sa mga nagmahal sa inyo?
Maraming salamat po.
Okay, bago tayo maghiwa-hiwalay, yung gusto kong kinakanta mo, Diyos ka sa amin. Okay lang, sasabayan ka ng mga anak ko.
Po.
Okay lang? Sasabayan ka ng mga anak ko. Okay.
O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo.
Ikaw ang tunay na dakila sa mundo.
Nakasrik.
Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko.
Ikaw ang aking nagmahal tulad ko.
Ginawa mo lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, walang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama.
Okay. Pag nagbago yung isip mo, tawagan mo lang si Tatay Ram.
Yes.
Ay, yes.
Yes.
Yes po. Nakalimutan mo yung po. Alis na kami. Baka may gusto kang sabihin kay Tatay Ram.
Salamat po sa pagmamahal.
Ako yung thank you. Dahil binigyan mo ako ng pagkakataon na iparamdam yung pagmamahal ko sa'yo. Ng buong pamilya ko. Sana napasaya ka namin doon, ha? Okay. Love you, Kuya Rick.
Love you too.
Okay, paano? Magpaalam na kayo kay kuya nyo.
Sige po, Kuya Rick. Ingat palagi.
Yung ano, yung binigay na rin sa'yo nung magkapatid, ha? Kaya lang, bibilan nyo pa ng bola.
Bola po.
Kasi nagamit na yung ano. Okay.
Ay, yung ano po pala ni Rick, baon po.
Hmm?
Yung baon po ni Rick.
Baon mo daw. Ay, bibigyan ka daw baon ni ano. Ay, bigay mo yung ano na. Tignan natin magkano kukunin. Ayan. Oh. Sige, buksan mo yan. Magkano gusto mong... Ah.
Wag na po.
Bakit? Sige na, hawakan mo. Tignan mo. Tignan natin magkano ano. Eh, kuha ka ng pera mo dyan. Baon mo daw, sabi ni Kuya Dave.
Wag na po.
Bakit? Sige na. Sige na. Huwag na mahiya.
Iabot mo nga isang basta kuya kung magkano ano, magkano kukunin.
Pa.
Ah. <laughs> Bakit 500 lang? Papaiyakin mo yata ako eh. Bakit 500 lang?
Okay lang po.
Ha?
Wag na po.
Bakit? Hindi mo ba kailangan ng pera dito?
Hindi po.
Para yung mga anak ko lang eh. Parang si Kuya Dave at Kuya Luis lang. Hindi kailangan ng pera, no? Yung atensyon at pagmamahal lang, kaTechRam. Baka may gamit. Kasi meron ka ng laptop. Ano yung, ano, baka aircon. Sabi nga ni Tita Takumi, bibigyan yata ka ng aircon eh. Oh, baka ano.
Hmm. Ayoko po.
Bakit nga? Baka may gusto kang bilhin dito.
Wala po. Wala pong pupuntahan.
Ha? Isasama ko na lang sa savings account mo.
Hindi po.
Doon sa iniipon ko. Pati yung iniipon ko ayaw mong tanggapin ngayon.